And so hello guys, welcome back ulit sa ating channel. So andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So for today's video guys, pupunta tayo ngayon ng Silang Cavite. So maghanap tayo guys ng kubo and ipapakita ko sa inyo guys yung mga iba't iba nilang klaseng designs, and syempre guys, tatanong na din natin yung mga price ng mga kubo nila. And tara, samahan nyo kami guys, let's go!
And ayun na nga guys, andito na nga tayo guys sa Silang. So ayan, nakikita natin dito guys, andito yung mga kubo. And yan guys, pupunta natin guys, hanap tayo ng makakausap. So dito nga guys, tinuro nila dito si Manong. Ayan, tulog pa ata si Manong eh.
At yun, sa wakas, lumabas na din si Manong.
Lumabas na si Manong at kinausap namin guys at tinanong namin guys yung price ng kanilang mga kubo. At yun na nga, ang sabi ni Manong, itong malaki is nasa 190,000. So ngayon, tinry namin pasukin yung kubo guys. So ayan guys, meron din silang maliit na kusina, may maliit na sala, and meron na din silang kwarto, naka-jealousy pa yan. So dahil nahiya na din si Manong ipasilip yung kwarto niya kasi nandun daw lahat ng mga gamit niya. So nagdesisyon kami guys na lumabas na lang. So ayan, 190K. So ngayon guys, umikot ako sa likod, meron akong nakitang mas maliit pa na kubo. So sa pagtatanong namin guys kung magkano yung presyo nito guys is nasa 60K daw. And ayan, makikita pa rin natin guys, meron siyang kwarto. So dito guys, sinilip namin yung kwarto guys. Ayan, meron pa siyang taas. And ayan, merong hagdan. So pwede ka rin ditong matulog guys. Pwede ka rin magdala dito ng bisita kasi meron siyang taas na pwedeng tulugan. So ayan, nakaamakan na siya. Puro na din siya bamboo. Ayan, meron din kayong ditong lagayan ng mga unan guys, kumot, damit. At maganda na din yung bubong nila guys dahil anahaw na. And ayun na guys, di nga talaga ako makamove on. Bumalik pa talaga ako dun sa kwarto at sinilip ko ulit dahil nagagandahan talaga ako guys. And yun, nagdesisyon na din akong bumaba ulit. And ayan, binidyohan ko yung pinakagilid niya. Ayan, naka-jealousy na. Tapos hindi ko rin alam guys, hindi ko rin din natanong kung bakit may hagdan pa dito sa gilid. Baka hindi pa siguro tapos. And yun na guys, pati yung bubong niya guys is naka-net.
Wow.
And yun na nga din guys, panibago na namang ginagawa nila guys na kubo. Hindi ko lang alam kung anong magiging itsura guys. And yun na nga guys, paalis na sana kami pero meron ako ditong napansin na may nakadisplay na dalawang kubo guys. Meron ditong isa na parang tagayan lang and meron naman din dito sa kabila na halos kasinlaki lang din dun sa binigay na ni Manong na tig 60K.
Pero ang sabi ni Manong, mas mahal daw to kasi mas malaki daw to konti doon. And yun na nga guys, ayan makikita mo guys, anahaw na yung bubong niya. And yun guys, pinasok ko siya. And makikita mo dito guys, meron na siyang higaan and meron na din siyang upuan mahaba. At yun na nga guys, maraming maraming salamat sa panonood and huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa panibago nating uploads.